So anong totoo? Sumakay ka, bumaba ka sa C6. Pagbaba mo ng C6,
Doon po ako naglakad, pauwi po ako Antipolo.
sumakay ka.
Naglakad po ako eh.
Naglakad ka pauwing Antipolo.
Opo.
Binaybay mo yung Laguna de Bay.
Opo.
Bakit ka naman tumakas?
Sobrang volume po.
Ha?
Sobrang volume po, wala akong dalaw.
Ah, wala kang dalaw, nainip ka, naburyong ka.
Opo.
Pag nakalabas, papatay na.
Opo. Hindi ko alam.
Kaya hindi na nakabalik.
Opo. Hindi ko
Eh bakit ginawa mo pa lumabas din kung alam mo pinapatay yung iba?
Pasalamat nga po, binuhay po nila ako.
Nagpapasalamat ka, binuhay ka nila.
Opo.
Binuhay ka ng, yan, ng Angono Police, lahat.
Pulis Angono. Opo.
Pambihira, dapat nag-isip ka din.
Micheal Cataroja, lumapit-lapit ka sa mikropono. Kailan ka tumakas?
July 7 po.
July?
7 po.
Anong oras?
Alas 9 po ng umaga.
Alas 9 na umaga. Anong oras kumukuha ng pumapasok ang truck ng basura?
Alas 9 po.
Alas 9. Sinabayan mo, pagpasok, paglabas, ano oras lumabas yung truck ng basura?
Ba?
Anong oras lumabas yung truck ng basura?
Ano?
Anong oras lumabas yung truck ng basura? Sabi mo, pumasok yung truck ng basura ng alas 9.
Opo.
Nakatakas ka rin ng alas 9?
Hindi ko lang po alam kasi wala po ako dalang orasan nun eh.
Walang relo.
Opo, wala po ako relo nun eh.
Paano mo ginawa ito? Pumasok ka sa truck ng basura? Pumasok ka sa basurahan?
Kumain po ako sa ilalim ng truck.
Sa ilalim ng truck, pumasok ka.
Opo.
Pinag-aralan mo na, nakasya ka dun sa ilalim ng truck. Wala nakakita sa'yo?
Wala po.
Wala, kahit alam mo meron CCTV roon, wala.
Wala po.
Yung dinaanan ng truck, ganun kalayo mula dun sa sinakyan mo hanggang makalabas ka ng gate.
Hindi ko alam sir eh.
Eh, paano mo nalaman nasa labas ka na?
Eh, marami na po sasakyan eh.
Marami na traffic na, marami ka naririnig.
Opo. Opo.
Anong ginawa mo? Anong naririnig mo marami sasakyan?
Bumaba na po ako sa C6.
Bumaba sa C6.
C6 po. Opo.
Paano mo nalaman C6 na yun?
Eh, doon po kami dumadaan eh.
Sa C6. Pero kanina, sinabi mo kay Police Major Moratillo, binaybay mo ang EDSA. Malayo ang EDSA sa C6.
C6 po ako bumaba eh.
Hindi totoo yung EDSA.
Hindi po eh.
Ay, yung nagsinungaling ka sa kapulisan.
Opo.
Ay, may kaso rin yun. Alam mo? So, anong totoo? Sumakay ka, bumaba ka sa C6. Pagbaba mo ng C6,
Doon po ako naglakad, pauwi po ako Antipolo.
sumakay ka.
Naglakad po ako eh.
Naglakad ka pauwing Antipolo.
Opo.
Binaybay mo yung Laguna de Bay.
Opo.
Ba't mo nalaman na hanggang doon ba ang destinasyon ng truck?
Hindi ko alam kasi doon po dumaan yung truck eh.
Hindi ko maipakiulit.
Doon po kasi dumaan yung truck eh.
Doon dumaan yung truck.
Opo.
Kakilala mo yung driver?
Hindi po.
Kakilala mo yung pahinante?
Hindi rin po.
Anong suot mo? Ganyan din?
Nakahubad na po.
Ah, nakahubad ka, nakashorts ka na lang.
Opo.
Tuloy ka na sa Angono.
Sa Antipolo po.
Antipolo, tapos tinuloy mo ang Angono, hindi na.
Hindi na po.
Saan ka naman tumambay sa Antipolo?
Sa Otyo po.
Sa?
Otyo Painaan.
Ba't may kakilala ka ron?
Wala po.
So palakad-lakad ka doon, nakahubad ka lang.
Nakalamit na po.
Saan ka naman nakakuha ng damit?
Sa kaibigan po.
Ah, may kaibigan ka doon. Sino yung kaibigan mo?
Si Osme po.
Ano yung PDL din dati?
Hindi po.
Ano yung kamag-anak mo, barkada mo?
Kaibigan lang po.
Meron ba nag-utos sa'yo para tumakas ka?
Wala po.
Kusang loob ka lang tumakas.
Opo.
Bakit ka naman tumakas?
Sobrang volume po.
Ha?
Sobrang volume po. Wala akong dalaw.
Ah, wala kang dalaw, nainip ka, naburyong ka.
Opo. Opo.
Doon ba sa habang nasa loob ka, may mga nabalitaan kang tumatakas din?
Hindi ko po alam sir eh.
Ha? Hindi mo alam.
Hindi ko po alam eh.
Meron bang nag-udyok sa'yo na may gagawin ka sa labas pag tumakas ka?
Wala po.
Binayaran ka ba?
Wala po.
Kusang loob ka lang.
Opo.
Kusang loob ka. Ang ibig mong sabihin, matagal mo na napag-aralan ng sistema rito, alam mo kung paano makalabas.
Hindi po.
Ay, wala ka ba nakita sa ilalim ng truck na mga salamin?
Wala po.
Ah, hindi ginagawa rito? Yung salamin, may salamin para tingnan yung ilalim.
Wala po ako nakita eh.
Wala ka rin nakita aso.
Wala po.
Wala ka rin dinaan ng humps.
Meron po.
O hindi ka sumabit.
Hindi po.
Hindi ka tumama sa humps.
Malayo po.
Naikot yung propeller.
Opo.
Naikot yung propeller ng truck, hindi ka tinamaan?
Malayo po.
Ilang minuto ka mula nung sumabit sa truck hanggang makarating ng C6? Ilang oras?
Oras po.
Ilang oras?
Hindi ko na po alam eh.
Hindi ka nangalay pagkapit doon?
Hindi po.
Ano ba, nagtali ka o ano?
Nakahiga po.
Paano ka higa doon?
Nakasandal po.
Nakahiga, nakasandal. Saan? Sa molye?
Sa chassis po.
Chassis. Di ba mainit yung chassis?
Hindi po.
July 7. July 7 may bagyo.
Wala po.
Wala? Tingnan natin sa ano, Committee Secretary, tingnan mo yung record ng PAGASA kung ano yung, alam ko, bumabaha-baha pa noon. Eh. Tingnan natin yon. So mamaya, sasamahan mo ang committee ito. Ituro kung saan ka nagsimula hanggang saan ka makaalis ng gate nito. Alam mo ba kung nakalabas ka na ng Bilibid?
Opo.
Alam pa, no? Narinig mo kumalampag yung gate, yung trangka?
Opo.
Ano narinig mo?
Ano, nasa labas na po ako ng Bilibid.
So mula nung sumampa ka sa ilalim ng truck hanggang makalabas ka ng gate, ilang oras?
Minuto po, kalahating oras po.
Puno na kagad ng basura.
Opo.
So bago ka sumakay, hindi, ang sabi mo kanina, yung truck ng basura dumating na alas 9, puno na.
Opo.
So pagpasok pa lang, puno na yung...
Hindi po, lumabas po kasi ako, nandun na po yung truck ng basura eh.
Pakiulit.
Lumabas po ako ng brigada namin, andun na po yung truck ng basura.
Lumabas ka, nandun na yung truck ng basura.
Opo.
So ibig sabihin, puno na ng basura.
Opo.
Matatandaan mo ba, makikilanlan mo kung anong uri ng truck yon kung makikita natin mamaya?
Hindi na po eh.
Bakit?
Kasi po, marami po silang truck eh.
Wala nang?
Marami po yung kumukuha nun eh.
Hindi, pero siguro pare-pareho yung truck.
Opo.
Paano mo napili na yung truck na yon na may merong higaan, malalim?
Hindi, lahat naman po may ganun eh.
Ha?
Lahat naman po ng truck may ganun eh.
Ah, lahat. So mamaya, pag lumabas tayo, kaya mong ituro sa komiting ito kung ano yung uri ng truck, kung saan ka humiga, ganong katagal ka nakalabas.
Opo. Opo.
Handa mong gawin yan bilang pagsabi ng katotohanan.
Opo.
Sa pagtagal mo rito, ganong katagal ka na rito? 2 taon?
Wala pa po 2 taon.
Marami ka na naririnig na kwento na marami na rin gumawa ng gaya ng ginawa mo?
Opo.
Mga ilan na?
Hindi ko na po masabi sir eh, wala po. Hindi ko alam po.
So, yung mga nababalitaan mo habang kumakain, nagkukwento-kwentuhan kayo sa Bisaya, nagsusultihan, nakabalik sila?
Hindi ko alam sir eh, balita ko po eh, patay na po eh.
Patay na.
Hindi ba na po pinapatay eh.
Pag nakalabas, papatay na.
Opo. Hindi ko alam.
Kaya hindi na nakabalik. Eh bakit ginawa mo pa lumabas din kung alam mo pinapatay yung iba?
Oh, yun na po. Pasalamat nga po, binuhay po nila ako eh.
Nagpapasalamat ka, binuhay ka nila, binuhay ka ng, yan, ng Angono Police, lahat.
Opo eh. Pulis ako eh. Opo eh.
Kahit alam mo, malaking kahihiyan ang binigay mo sa Bucor.
Kaya po eh. Kaya humingi po ako ng pasensya sa lahat po ng Bucor eh. Kung nakayawa, humingi po ako ng malaking pasensya sa lahat po ng Bucor.
Humihingi ka ng pasensya kina General Catapang at sa lahat ng taga Bucor dahil binuhay ka pa.
Opo. Opo. Kaya kung sakali po makakount niyo po ako, pasensya na po kayo.
Kung sakaling,
Kung sakali po makakount po nila ako, eh, mababago po ako.
kung patatawarin kami, bago kang kaso, yung evasion of sentence, maghihiring, pinag-uusapan natin yan. Balikan ko yung unang nabanggit mo kanina. Marami ka narinig na istorya na tumakas dati, nakabalik, yung iba, yung iba namatay. Sabi mo, doon ba lumakas yung loob mo?
Opo. Opo.
Gayahin ko kaya ito.
Hindi po sir eh. Mga,
Ganon din daw yung ginawa nila. Sasakay sa ilalim ng truck.
hindi ko po alam sir eh.
Ay hindi, nakipag-istoryahan ka. Ano yon? Sa iyong selda o sa iyong mga kasama sa...
Wait.
Sige, sige, Sputnik ka, no?
Opo.
Kilala mo si Mr. Capone?
Opo.
Ano mo yon?
Commander po namin dati.
Commander nyo. Pero binilang ka nung umaga, di ba?
Opo.
Binilang ka nung tanghali? May bilangan ba nung tanghali?
Opo.
Nandun ka.
Wala na po.
Wala na. July 7.
Opo.
Pero nung humarap siya dito, ang sabi, nung nagbilangan, nandun ka pa nung hapon.
Wala na po ako nun.
Wala ka na.
Opo.
So, ganong katagal mo ito pinlano?
Isang linggo po.
Ah, isang linggo. Pinag-aaralan mo yung truck. Araw-araw dumarating yung truck alas 9.
Opo.
So, pinag-aralan mo araw-araw. Walang, di ba meron doon mga sinasabi ni Senator Robin Padilla, meron barangay tanod?
Opo.
O yung barangay tanod, di ka nakita?
Hindi po eh, kasi marami pong nakatapon ng basura eh.
Marami nakatapon na basura na nakakalat, nagtago ka ron.
Opo. Hindi po.
Ano ibig sabihin? Busy sila.
Opo.
So sinamantala mo, pero sabi mo kanina, puno na yung truck nung dumating eh.
Kaya po, kumukulo-kulo po ako ng mga oras na yun. Kumukulo-kulo po ako sa pagbuhat po ng basura.
Ah, tumutulong ka magkarga ng basura. Dump truck, bukas ang likuran.
Opo. Opo.
Anong dump truck? Bukas ang tagiliran, bukas ang likuran?
Bukas po yung likuran.
Bukas ang likuran. So paghagis mo ng basura sa likod, siguro, habang naandar,
Meron po dumaan na L300.
may dumaan na L300.
Opo.
Nung dumaan yung L300, sinamantala mo,
Doon na po ako pumasok sa ilalim.
pumasok ka sa ilalim ng truck.
Opo.
Ano naman yung L300 na yon?
Ayun po yung kumukuha po ng pagkain, Mang Ito.
Yung bang tinakasan mo, malapit doon sa lutuan?
Opo, malapit po.
Pag pumunta tayo mamaya, may tuturo mo lahat yon?
Opo.
Wala na akong may dadagdag na katanungan. Kung nagsisinungaling ka, kung ano man ang gusto mo, malalaman natin ito mamaya at hihintayin ko rin yung resulta ng Board of Inquiry. Ganong katagal mo nilakbay mula doon sa sinakyan mo sa ilalim ng truck hanggang makalabas ng gate? Ganong katagal?
Mga kalahating oras po.
Kalahating oras.
Opo.
So nung nakalabas sa gate, narinig mo sumara yung gate, maganda na yung pakiramdam mo.
Opo.
Ay, dumaan na kayo ng expressway, SLEX.
Opo.
Alam mo rin yung SLEX?
Opo.
So hindi ka nag-isip na sa SLEX na lang ako bababa.
Hindi po.
Kasi titigil din yan, magbabayad din sa toll gate. Nung bumaba ka, nung lumundag ka doon sa ilalim, wala nakakita sa'yo?
Meron po, yung nasa likuran po.
Ano?
Yung nasa likuran po, yung kasunod po namin.
Oh, hindi ka pinansin?
Hindi po kasi madumi po ako nun eh.
Madumi ka.
Opo.
Ay, yung pahinante, ilan ang pahinante nun?
Sampu.
Ha? Ilan?
Wala po penalty yan eh.
Driver lang.
Opo.
Ganun pala, walang pahinante, walang kasama, walang helper, walang truck helper.
Wala po. Wala po.
Itutuloy natin ito unless may katanungan si Senator Padilla, tapos tutuloy natin ito.
Michael, alam mo, humingi ka ng paumanhin dun sa bureau. Pero yung ilang bilanggo ang magdudusa ngayon sa ginawa mo, alam mo ba yon?
Oo nga po eh.
Mababawasan ng privilege dyan. Kasi ganyan dyan, pag may gumawa ng kalokohan dyan, damay lahat yan.
Yun na nga po eh.
Pambihira, dapat nag-isip ka din.